Good morning mga amigos, amigas, maayong bungkag mga amigos, amigas. Uh, ito po yung mga una kong ginagawa mga amigos, amigas para na, paano ko naiwasan. Uh, kung paano ko naiwasan ang A S F mga amigos, amigas. Kasi dito sa mga palibot namin amigos, amigas, uh, may mga ano, uh, ha, patay lahat, patay lahat yung mga baboy nila. Uh, sa akin lang dito ang uh, natira, nakasurvive. Tayo lang ang hindi naapektuhan mga amigos. Ano ba ang ginagawa ko? Ito po ang unang ginagawa ko mga amigos, amigas. Ah, may putbat ako. Ah, ah, nilalagyan ko yan ng chlorine at saka ibang disinfectant. Ah, chlorine, dis ibang mga ibang disinfectant na ano ko. Tapos nilalagyan ko to ng net. Ah, parang di hindi makapasok ang mga manok. Oh, ibang mga ano, mga manok. Ito yung ano ko. Nilalagyan ko ng ano, parang hindi makapasok yung manok. At saka ito mga oh, tapos naglagay ako ng net. Naglagay ako ng net mga amigos, amigas, parang hindi makapasok ang langaw naman. Oo. Dito na naman tayo sa net. So, hindi, para hindi makapasok yung langaw. Kasi ang naanuhan ko mga amigos, amigas, kaya namamatay yung ibang ano dito, mga baboy dito sa amin, dahil sa langaw. Ha? Yung langaw, yung unang core carrier ng ano, uh, A S F. Ha? Pag maraming langaw, maraming sakit. Kaya sa kanila ay nagkakasakit kasi yung langaw dumadapo sa kabila, tapos transfer naman sa kabila. Uh, yun yung unang dahilan. Uh, yung ibang kulungan dito, namamatay yung kabilang kulungan, tapos pagkatapos nun, naubos yung transfer na naman yung langaw dun sa kabila. Ah, dinadala yung sakit dito. Oh. Kaya uh, nagkasakit yung ano nila, mga baboy. Kaya naiwasan ko yung A S F mga amigos, amigas dahil sa ginagawa ko. Oh, itong net, sa net na to, sa bat, put bat ko. Oh, tapos sa mga pagkain ng mga baboy ko ay naglagay ako ng mga flushing, antibiotic flushing, tsaka vitamins sa tubig. Naka-vitamins yung tubig, uh, may antibiotic flushing yung ano, uh, mga pagkain ko. Oh, yun yung ano isang ginagawa ko parang maanuhan ko yung ano, maiwasan ko ang A S F. Oh. Ganito ang ginagawa ko mga ka amigos amigas. Maraming salamat po, ah, amigos amigas.